Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, Batas with ni Claire Castro. Mapapanood natin kung paano ba nagkaroon ng bangayan ang dalawang senador, si Senator Nancy Binay at saka si Senator Alan Peter Cayetano. Nung pa ko, ito si Senator Binay, ay meron siyang gustong paringgan na tila baga naninira sa kanya patungkol dito sa construction ng building ng Senado. Ito ba ang mga klase ng senador na lalagi sa napakamahal na building ng Senado? bagong Senado, lumang modo. Let's, let's, I'll give you the floor to end, but ako I'll end here. No? Kanina dun sa picture na pinigay niyo, may session hall dun. Eh? Dun sa video. Yeah. Uh, go ahead. So, let, can I show the video? Then I'll, I'll give you all the... Or we can Kasi go back. Sa, yeah, go ahead. Question, sure. If I may. Yes, please. Kasi parang kanina nabanggit mo yung computation. Can you, I just ask you, Sexta Daim, magkano ba yung budgetary cost estimate? ng DPWH support and share. So while you're looking, uh, we recognize uh, Senator Nancy and she's welcome to ask questions. So thank Senator. you, Mr. Chairman. Even if I'm uh, not a member but I heard na nagsabi naman po kayo at the beginning of the Uh, hearing that uh, I am more than welcome to attend. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chair, go on The mayowa for phase 1 is 8.9. Okay. And then, 8.9 po yan, di ba? So, 8.9. So, And then, set para lang ano tayo klaro ha, 8.9 including variation orders. If you exclude the variation so, but orders, the Chairman, so so, is the DC. budgetary cost estimate Yes, including. Kasi when they estimated it first, wala pang variation order, it was only 8.1. Budgetary no, what's awarded kasi is 8.06 but the budgetary cost estimate is 8.99 no, so that, that talking was, about uh, you're talking about the the ABC ang nanalo ABC. was 8.06 that yeah. so, is <laughs> the budgetary cost estimate there's a difference to the actual amount awarded there's a difference in the budgetary cost estimate at meron ding different pag na yung variation order. But what I'm interested in right now is how much is the budgetary cost estimate? It's 8.9 billion for the budgetary cost estimate. The ABC is 8.5. Tapos dumagal mo yung budgetary cost for the setup estimate, budgetary cost estimate. So it's 2.5. And for the works to complete, what is the, ano yung budgetary cost estimate? For the works to complete it's seven point three five nine billion pesos. Epo di ba ano so, pagnakililitar? Padyo <laughs> yung paki total. 18.7 billion. Tama po ba? So tama po na on your on your documentation, there's no such thing as 23 billion for DWH. So I think you said the hindi niyo kailangan mag-apologize. Because uh, so wala naman ito yung presentation nila nandiyan yung 21.7 billion. If you add the land cost, it's 23 billion. Pa, This so was submitted by them. but we're talking about, may documentation ba kayo tungkol dun sa land cost? Dumadaan ba sa inyo yung pera ng land cost? No, no. Senator Nancy, ang prinsent niya... Mr. Chairman, no, no. what we're let's, talking about building, yeah, hindi please, yung trabaho... Ma'am, let's calm down so that we can, we can get the numbers right. I showed the video mm -hmm. na ang sinasabi niya 5.7. Which mismo yung dokumento? Sir Mike, doon sa document na hawak mo, there's uh, no 23 billion? 21.7 billion and then 23. You're reacting to what Senator Escudero said na 23, which was submitted to us by the SCP, which were all your staff, and which I released to the media. And you've been going around saying mali numbers namin. So kung mali, correct it. Pero ang nagbigay ng numbers sa amin, staff mo, and you've been going around telling people saan ba namin nanggaling eh nanggaling nga sa staff mo so anong problema sir chairman ang tinatanong ko per documentation ng DPWH ito documentation nila 21.7 21.7 like, 21. plus 3 hindi DPWH ang sinubmit ko sa media at hindi yun ang sinabi ni senator escudero Actually, ang sinabi ni senator escudero galing sa sct na mga staff mo Madam, So uh, what's the issue? Actually, Chairman, parang nagkakamali wa ata kayo dun sa presentation. What's the so issue? Sa phase 3. Sa records nyo ba, it's 10 billion? Records. Where well, your, your records to ng be... SCT uh, uh Senator Binay, that was given to me by the SCT. Who are your staff? Wait, so so, so what's the so problem? Chairman? No, no, ma'am, ginugulo mo yung hearing eh. Wala namang kailangang magulo. Yan ang sinabit sa akin. So kung sasabihin mo mali, kaya ano yung tamang number? So, sir, yan yan man, po ang sinabit sa akin no, galing ng no, staff ko. Kung saan mo lang no, tin ngayon, you signed to, ng DPW. Yes. And ang sinag-uusapan so, namin ni Sec sa DAIB, yung sinabi niyang 5.7 na 7 point, some point something pala in the proper context. Kasi to be fair to DPWA... Mali na talaga sinabi niya, hindi 5.7, it yeah, was 7.30. You you to apologize for the 23 no, million. No, no, no. You, you're... When, mali yung pakinig mo. When? They, I asked them to apologize for saving, saying it's 5.7. When in fact, it was 7 points up. Mr. Chairman, you're... And, no, no. Listen to me I first. Can go back? Listen to me first. Pagkana yung total? Listen to me first, Senator. I'm, I'm still Mr. the chairman. No, no. Ang problema sa'yo, you keep going around saying, gusto ko makausap si Alan, gusto ko makausap si Cheese. Nakita pa tayo sa party, may cellphone, hindi mo rin kami kinakausap, tapos manggubulo ka ngayon sa hearing. Let me continue. I told Seth na pinapalabas na walang 23B. Because, because there's no, no 23B. Ayan I'm yung 23B, oh. ayan ang 23B. Ayan ang 23B na submitted ng ano ng SCT yeah. na staff mo na ikaw nagsabi sa akin na wakong tanggalin, na so i-check mo. So what, what's the context, issue? Ano ano oh. ang sinabi niyo? Ang pagpag ang cost ng pagpapatayo ng building ay 23B. Ang sabi ni oh. Senator Estudero, so far ang total cost ng pagkakaroon ng bagong building ay nasa 23 na. That is the... At yun po ang binigay sa akin ng SCT na kasama dyan ang cost nung land. So ano ang issue? Wala naman issue. 23B talaga sinabit sa amin. If you want to tell me na mali lahat ng staff mo at may iba kang numbers, you're welcome to submit. But how can you argue with what they submitted to me? And how can we argue with what Senator, uh, Senate President said? you know, because proper context, when yung nag-issue ng statement, ang statement nyo ay from the original core and shell budget of 8.9 billion to a projected completion cost of 23.3 billion. And we're talking about the new Senate building project. Yung may mga component dyan na hindi bahagi ng pagkoconstruct ng new Senate building. We clarified that. If you were listening, we we're clarified. During the time of Senator Lacson, ang sinabi yung 7th floor pataas, walang fit out. Hindi yun. Hindi yun. You're proposing son, na may fit out. Not, so we will consult the 24 senators kung papayag sila ng additional billions for a fit out. So since nandito ka na rin, can you explain the 600 million na landscaping? Uh, Mr. Chairman, I think. Dapat ang mag-explain niyan ay DPWH because at the moment nga, wala pa yan eh dahil nandun pa nga kami sa point na pinag-uusapan namin. Bakit ito. wala pa? Eh March 2023 yung sulat sa'yo, natanggal naman kayo last month lang eh. So isang taon hindi rin gumalaw during your term tapos sasabihin niyo yung delay na sa amin. Ang sulat sa March 20, 2023. Sir Chairman, we're in the process of reviewing everything. So it takes you more than a year to review everything. Kailan matatapos yung building? Ako, baka hindi ako umabot katulad ni Senator Willie na isang daan taon. Kung ako ay nagpatuloy na building, talagang pipilitin natin matapos. Paano ko matatapos kung yung phase 3 mo, isang taon na na sa iyo at sinasabi mo ngayon, hindi yan yung numbers kasi hindi mo pa nare-review. March 20, uh, 2023, it's already July 3, 2024, Senator. 15 months na sa mesa mo. Then you have the gall to tell all of us na yung delay na sa amin. O, oh, Mr. Aguinaldo, sabi niyo ko kanina, sana madesisyonan namin kasi baka madelay. Eh, labing limang buwan pala na sa mesa ni Senator Nancy. Oh. Of course that, Mr. Chairman. Hindi, kakaamin mo lang ngayon eh. Sabi mo, wala pa yan, nire-review mo pa. Gaano katagal ba reviewin ang 600 million sa landscaping? Ito, 875 million sa security cams. Baka buong Metro Manila na yan eh. Kung nagbigay ka ng briefing paper sa akin, pag take over, at iba yung binigay ng SCT. Di kinausap kita, eto binigay ng SCT. May narinig ka ba hanggang sa akin ngayon? Nagpapa-interview ba ako? Ikaw yung araw-araw nagpapa-interview, di ba? So, anong issue? Ang issue kasi, Mr. Chairman. Ang issue is yan, yan. Tapos natin. natin this is just an Hindi estimate. Hindi mo Estimate <laughs> yan na <laughs> pinakapirmahan <laughs> sa akin na sa sa'yo. Na isang it, taon na nasa mesa mo. So, issue pa yan. Man. Siguro, balikan natin yung DPWH nasa proseso pa tayo na hinihimay natin to. Na in fact, ang target, EMA Award na to, within, uh, ano ba target natin? So kung labing, labing, limang buwan mo hindi kailan mo hihimay? Labing limang buwan mo hindi hinimay. March I, 20 yan, 2023, sinabit sa'yo. Nasa akin na. Alam Sir Chairman, hinihimay namin to isa-isa. In fact, well, kaya kami inaabot project inaabot manager. Kami, inaabot kami ng 9 a.m. hanggang 9 ng gabi. So, bakit, bakit nyo nga na himay ng labing limang buwan? Ito yung sulat na sa akin, no? March 2020, tapos tinatanong kita ngayon, wala kang masagot sa himay. Oh, Ininipan na, nandito tayo para ma-review namin. Ang trabaho ko mag-review. Ang trabaho Mr. ko mag-review. So, kung gusto niyo tumulong sa review, you're welcome. Kung gusto mo pag-debate, doon tayo sa labas. Sayang oras ng sinasunod. Sir Chairman, hindi pa ito naka-quantify ng DPWH eh. Nasa hindi na pa nakakwantify. Pa... Sila nagsubmit na ito eh. Hindi pa, na pa Paano walang quantity eh? Sinabi na nga sa'yo. It's an estimate. it is a... Uh, it is, a uh, pag binid to, sabi sa'yo, it's 8.5B. I-negotiate mo, it's 7.2B. Pag-inigay it? sa'yo to, Siguro, Mr. 15 chairman, month, natin yung DPWH. With, what's the difference between a budget estimate and a nagka-quantify na tayo ng materyales. And at the moment, nasa, nasa na tayo doon sa proseso? The review pa rin po. So, so, diba, so di ba? Siguro, state for the record, what's the difference between a budgetary cost estimate with a detailed cost estimate? Ma'am, nililito mo tao kasi doon sa memo sa iyo nakalagay i-negotiate nyo na at 7.2B. Ayun, Oy, nandiyan. Of course not. I... nandito, nandito sa dokumento sa inyo. Mr. Sayo. Chairman. 15 months na na sa iyo. Mr. Yo. Chairman, it's not true. In fact, ang instruction ko is for public bidding because Marami na Which you didn't do sa 2.375 billion, di ba? Ah, may uh, ano yan, may explanation din yan. Yes, which May my explanation din sa 7.3B. Kaya ako sila tinatanong at kailangan kita tinatanong. 73 Pero point... tinatanggi mo kahit na 15 months na sa mesa mo, tapos kung ano-ano sinasabi natin sa numero ngayon. So ang point, Senator Binay, do you want to help or gusto lang guluhin to? Kasi from the start, ginugulo mo eh, pati yung credibility ng aming review eh. Diba? Mr. Chairman, ang goal ko lang matapos ang building na to. Paano nga misis... matatapos? Labing limang buwan yung misis pastry sa mesa ay, mo, wala kang ginawa. Isang na nagsabi ngayon, hindi ko alam yon. Ngayon ko lang nalaman na labing limang buwan to na sa mesa mo, wala kang ginawa. May okay. ginagawa tayo, Mr. Chairman. Eh, ano na ginawa mo? Labing limang buwan eh. E una-una, kong... Mr. Chairman, hindi trabaho, hindi ko trabaho mag-quantify. Trabaho ng... DPWH Sinaplit oh, na nga sa ng DPWH yung amount. Tinahanap ko yung sulat. Kaya nyo lang. nila. Nasaan yung sulat dito? Sa nila. Ayan o. Oh, ang linaw-linaw ng sulat, ma'am o. Tao na humus ka. O, oh, ayan. O, oh, kayo sa media. Nandiyan, marami kayong tanong sa akin. Ayan o. Oh, ayan o. Oh. Oh, Honorable Senator Maria Dordes Nancy S. Pinay, March 20, 2023. Forwarded for your information reference. WTC package above project. 7.35 7.359 billion which was on the memo I gave Senator Escudero. O yan. Based on the persistent approved RDAED. So, ma'am, yung sinasabi mong hindi wala siyang basis based na siya sa RDAED. And approved diet plans and covers remaining WTC of the NSBP except electronics auxiliary work. Uh, costing is based on Similar items in Phase 1 and 2. Siguro, Mr. Chairman, tanongin natin. Sandali lang. Let me finish kasi importante ito eh. O, oh. ano nakalagay diyan? The estimated cost was based on the costing of existing contracts on the assumption it will be awarded through another negotiated contract with the same contractor similar to the successful negotiation of Phase 2 contract with the presumption that all conditions eh, and then yan. Oh. Conversely, kung ibibid mo 8.54, ang nag-submit sa iyo to si Sir Assistant Secretary Molano. Nag-retire siya, hinire mo. So, for one month. So kung kung wala kang bilib sa kanya at hinire mo, eh, ni-recommend nga niya na i-negotiate -ano mo, eh, mo, yan ang amount. So ba't galit na galit sa atin ngayon na nire-review ko yung amount na yan? Eh, labing limang buwan na sa mesa mo, hindi mo pala nire-review. Mr. Sherman, hindi ako nagagalit dyan sa amount na yan. Kanina ka galit na galit eh. Mapatapos na kami. Hindi ko nga maintindihan ba anong issue sa'yo sa so 23B. Eh, ibigay mo sa akin po ano yung ibang amount, i-release ko sa media na yun yung amount. Ayan yung amount na binigay sa akin ng staff mo eh. Eh kasi di ba ang pinag-uusapan ngayon is magkano ba yung cost of construction of the building? Hindi, ang pinag-uusapan total cost ng buong building. Wala namang bumibili ng bahay na hinahati-hati yung cost. Di ba? At ikaw ay bibili ng bahay, tatanungin mo dun sa broker o all in all, pati taxes magkano. Hindi, pero so, Mr. Indeed, Chairman, man, pag nagpapagawa ka ng bahay, hindi kasama yung bibili mong refrigerator sa TV as cost of the building. Eh di wala kang refrigerator, wala ka rin TV. Tapos hindi mo sinay. Oh. Sa competition ng DPWH, hindi yun bahagi. Tama po ba? Naman, hindi naman bahagi Refrigerator po. at TV to ma'am. For example, ma cyber security, bahagi ba na... Ng... Ma'am, ano ba intention Iko, mo sa guguluhin mo yung hearing na? Hindi ko ginugulo yung hearing. It's 23 billion total. Walang nagsabi dito na 23 billion total DPWH. Wala akong nagsabi nun. Ang dami mo nang inimbento sa media. Kung saan saan ba mo na Wala ako akong inimbento. Invento ka. Eh. Nakasampung interview ka. Uh, baka naman ito yung Makati Tagi. Eh, hindi mo man lang iniba yung question doon sa radio. Lahat sila pare-pareho question. Exacto pa eh. Kaya ikaw nagbigay ng question. Eh, ano naman kilalaman? Ano naman kilalaman ng Tagi? Ano naman ng question sa media? Ay, ito, no, napakagaling. Sampung... Baka, da, baka gawain ito sa yung sampung, ibigay. Sampung, sampung So, sa mga, so ma'am, sampung yes, interview, eksakto lahat ng question, coincidence, ang galing munahan. Siguro, diba? kagabi, kagabi, mga, hindi sila, hindi sila, radyo ang sinasabi ko, ang point to ma'am, well, pwede bang stick to the issue tayo? Sa Mr. Chairman, hey, walang nag-agreeing up dito ng ibang issue. Kasi kanina na pag gusto magpaliwanag ng DPWH, hindi sila makapagpaliwanag oh, sige, ng natin. Oh. mga bisita natin sa DPWH, pasensya na po kayo. Yun ang sinasabi ko sa inyo. 24 ring senador, iba-iba yung opinion. Claro yung issue, guguluhin yung issue. Oh, hindi ba po ako naggugulong, Mr. Chairman. O oh, sige, ang gusto ko, ko na Gulo na yung issue. Ma'am, hindi magulo yung issue. Ang linaw-linaw ng issue, 23 billion galing sa staff mo. Ikaw yung pumupunta sa media, sa radyo, kung ano-anong paninira, kung ano-anong sinasabi mo sa akin. Sabi mo, may sumasaksak sa likod mo. Di kasuhan mo ng attempted murder. Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon. Sige, bubulong ko sa mamaya kung sino yung sumasaksak. Oh, pero hindi ako. Eh, ano kilalaman ko doon is, sasabihin mo... Actually, Mr. Chairman, yung sinabi ba ako ikaw? Wala akong sinasabi e, e, na ikaw, ha? paano mo sa sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Tagigat at Makati, tapos oh, pero, sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, ano yung isipin nila? Pero sino sinabi ko ba mangkod? na, Peter Caetano, ang okay. sinasaksak sa akin? Pam? Di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty. Ma'am, basta sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Kaya ayusin natin to, nakakayana. Hindi po tayo Marites, Mr. Kaya, chairman. 23 billion, so anong, anong gusto mong linawin dyan? Ipasok natin sa record, anong gusto mong linawin? Sa DPWH, based on the records, magkano ba yung amount? sa kanila. Ito nga ma'am, pinapakita ko na sa iyo ma'am. Ayan, nasa may kanila. Is 21. Is that 23 billion? It's 21.7330. But is that 23 billion? If you add the land. But it's not 23 billion. sino ba nagsabi sa kanila na sabi ng DPWH 23 billion is nasa DPWH? <laughs> Siguro balikan natin yung mga transcripts ng mga interview nyo din. Ma'am, wala, no, ma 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 wala akong interview. Ma'am, wala ko akong interview. Tanungin mo po, media, galit na sa akin yung mga yan. Tignan mo si Selly, hindi ako nakapagbati ng birthday. Hindi ko binubuksan yung text niya kasi sabi ko sa kanila, pasensya na po kayo, gusto ko maging fair. Wala akong kakausapin, wala akong interviewin. Ninong ko si Ninong Noli De Castro, tumatawag sa akin, hindi ako nagpa-interview. Marami akong kaibigan sa media, hindi ako nagpa-interview, di ba? So, so, ano yung transcript na sinasabi oh, sir, ko? Eh, so, di kung babalikan natin yung Mr. Chairman, saan galing yung 23 billion? Galing yun sa memo na binigay de, ng Senator, sa Sino nag-announce yan ang 23 billion? Galing yan sa SCT. Hindi, ang tanong ko, sinong nag-announce sa media ng 23 De. billion? Sino nag-announce, Mr. Chairman? Ang It's not mo, So, sino, sino nag-announce? Si Senator Estudero. Oh, okay. And then, so, nag-announce ng amount ng 23 de, sabi Sabi mo kasi, pa-interview kami, pa-interview kayo ng kayo. Si Senator... Oh, so, so, Mr. Chairman, today, na merong nag-announce ng amount na 23 b so, And, and inaamin mo pa, ma'am, ma na kati mong staff ang SCT at sila nagsubmit ng 23 b Sila po nagsubmit ng SCT. Di ba kayo na rin nagsabi na DPWH muna yung resource person. Yes. Or, wala naman nagsabi na so, ginugulo mo nga, ma'am. So at tinatanong ko, um, sa words uh, po ng DPWH, lumalabas ba yung 23 b yun. yun. lang naman A yung Mr. Chairman sina na kinatanong. Sinagot na kita, ma'am. Lumalabas okay, 21.73. Yeah, so pa... it's not 23 billion, Mr. Chairman. Oh. math. 21 is not 20 Hindi, ma'am. Ulitin natin yung ulitin natin yung video. Pero 21 at 23. Okay. So for the record, for the record, no, for, the, record for the record, it's 23 billion with the land. No, for the, for record, the, it's let, 21, it's the same no, as 20. let, let, let me finish para to, to satisfy you, okay? Let, let me clarify. Wala namang pupuntahan na yung pabalik-balik. Let me clarify, ha? Tinanong ko sa SCB, mag-submit kayo sa akin ng mga total. Ang sinubmit, 23B. Kasama yung lag. Sinubmit ko to kay Senator. Yeah, pero... Tapos na to, pagkakabal ko. Kapag tapos na to, huwag mo nang guluhin. Ako ko lumusong chairman mo, kasi malinaw na No, misis chairman. Malinaw, malinaw ma'am. Sinasabi mo kanina, ang hearing na to ma, ay ma para sa DPWH. Ma'am, babalik late tinatanong natin as per records of DPWH, ma'am, babalik tayo. Na, ba yung 23 billion. When well, well, the chair like, is making a statement, will you allow the chair to make a statement? Okay, okay. I'm sorry Mr. Chairman. So, uh, after the SCT submitted the 23B we got their preliminary insights. Galing sa kanila yon. Sinabit ko ngayon kay Senator Estudero. In his words, na OA siya sa 23B, he gave a speech. Based on the speech, you said sa galing ang 23B, si Yusek Sadehin at si Ma'am Solidad nagpa-interview. Ang sabi nila, it's a... Uh, Parin hindi ako magkamali. Ano yung lumabas kanina dyan? Uh, they said it was 5.7B. So if you add it all up, it's like 16 malayo sa 23. So he, during the course of the hearing, if you were listening, ma'am, pinakita niya to 21.7B. So I referred to him. Sabi ko, sir, kung titignan mo sarili niyong dokumento at yung sinabit ni Assistant uh, Secretary Molano, it was 7 point something B. So, malapit na yon sa 23 o nasa 23, isama mo yung land. So, don't you owe us an apology because sinabi mong, let me finish. Don't you, uh, because it was, sinabi mo 5.7 at 16B, para bang kami nag-invento? Hindi kami nag-invento. Now, if you want to say invento yung 23B, then show me what the numbers is and I will talk to the SCT bakit kayo nag-invento kung nag-invento sila. Pero kung hindi, at 23 talaga binigay nila sa akin, ano yung issue? Huwag mo nang pagbalik-balik na rin na DP ganyan. Ito sa nyo bit ng DPWH, 21.7. Ayan yung report nila sa Channel 7. Lahat ng tao sa kwarto na to, lahat ng nanonood sa media naiintindihan na. So, tapos na tayo doon. Klaro na yon. So, ang pera nyo, 21.7. Walang, wala yung sa land sa inyo. O, ano pang issue? Ayan, sinabit niyo. Mr. Chairman, Ito, eh, oh, ayan, there's no 21 billion pa sa inyo? Ayan, no? Wala. Are you familiar with the terms dun sa pag-acquire ng lote? Di ba wala din kayong alam? So, ang layo. Ikaw na nga nagpapakita. Ma'am, wala, eh. wala yung lote dyan 21. Ma'am, Bigay sa akin ng DPWH to. Ang problema, hindi ka nakikinig. You know, Mr. Chairman, ikaw nga, hindi ka marunong magbasa. 21 Sige. naging 23. Hindi, okay. ito sinabing diba? 23 ang galing sa kanila. So, ma'am, make your point and then move, point move point on. Move on kasi yes. out of order ka na. My point is, Mr. Chairman, on the part of DPWH, it's 21.7 no oh, billion. Tapos. Oh, tapos, billion. Pero I don't think ang pera na sa Mayka nyo, 21.7 billion. Tapos, meron pa? Pa nasa sa nyo? Ayan nga. Eh. Pilipin, 21 billion? Chairman, chairman. Yes, ano lang <laughs> po, ako. Uh, ah, pwede po bang <laughs> i-move na lang po natin po suspending. Okay lang po ba? suspend na na Patapos na nga tayo. Gusto ko nga okay. tapusin para nga mag after. So I don't know. I want to give Senator Nancy all the chance rather than press con siya ng press con. Kaya lang, hindi ako press con ng press con. Um, napipiitan na dahil sa magot. Kasi nga ako, oh, mali-mali mali yung mga well, ibigay niyang sige, pakitama kung yeah. anong Unang-una, wala akong statement sa media paano ka ah, Well, like, same like mo, parang statement. meron ka ding interview, Ina dapat na interview okay. ka din, di ba? So, itama mo yung mali. So, sinabi na nila, ito yung presentation nila sa Maika, 21.7 yung available. Mr. Chairman, can I just hear from DPWH on your end is that nag-e-exist ba yung 23 billion for DPWA. yes or no? Ma'am, it was in their presentation. Diyan lang po tinatalo kami sa si na, ah, nasa presentation okay. namin eh. Yes or no lang, okay? Can they answer? Oh, can they answer? On your end, DPWH, nag-i-exist si ba sa documents nyo yung amount na 23 billion? You said. There is none secure. Okay. Thank you. Sorry, sorry. sorry. Ma'am, ma'am. There is none. Excuse me. Excuse me. Point. Oh, oh, order, order, order. Paulit, Thank you, Mr. I, pa ulan pa ulan pa ulan so, like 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 pa ulan There's no pa ulan pa billion. pa ulan pa ulan pa 21.7 billion. ulan pa ulan Paulit-ulit tayo, Nancy, na, na, 20, na Senator Nancy, na 21 billion 7.3. Ikaw nag-i-insist na 23. Yung 2 billion, ayan, Oh. Tapusin natin, then I'll move on to you, TPWH. Yan, so do you confirm sa, sa dayin, yan ang pre-present mo kanina? Yes, Mr. Chair. Si so it's 21.73 billion, okay. Can you show yung pre-present ko naman na nakahima yung 10 billion?